What's up mga ka-adventures, at isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At nandito po tayo ngayon sa Barangay Santa Cruz, Pandan, Antique, na kung saan ipapakita ko po yung aming napakalagandang lugar at napakamaaliwalas at napaka super green po mga ka-adventure. Ito po yung National Road po dito mga ka-adventure, na kung saan konektado po yung aming kalsada sa lalawigan po ng Aklan. Ayan mga ka-adventure.
Nandito tayo ngayon sa may Barangay Santa Cruz. Ayan, ito po yung pinaka-national road po dito from Antique to Province of Aklan. Ayan, ang Barangay Santa Cruz po ay boundary po ng Aklan tsaka ng Antique. Ayan, ito yung barangay na nasa pagitan ng Aklan tsaka ng Antique. Kaya nandito tayo ngayon. At tayo po ay iikot. Ayan, makikita niyo mga ka-adventures, ito po ay napakagandang lugar. Dahil napakasariwa ng mga kapaligiran. <clears throat> At ito naman po yung kalsada na papasok ng aming simbahan. Ayan, dito sa Barangay Santa Cruz tsaka ng Plaza. Mamaya na tayo pupunta dyan mga ka-adventures. Ipapakita ko lang sa inyo. At nandito naman po yung kampo. Ayan, kampo ng militar. Nandito pa rin siya. Ayan. Lakad-lakad lang tayo para exercise sa umaga. And then, syempre, nandito din tayo sa may housing. Ayan, ito po yung Yolanda Housing Project. Ayan mga ka-adventures. Mamaya papasok tayo dyan. For the meantime, ayan, ito po muna yung ating iikutin. Ayan, ang dami pa rin mga ano dito mga ka-adventures. Ano, hindi ko alam kung kanino mga bayan. Dahil matagal na po akong wala dito sa aming lugar. Kaya hindi ko nakabisado yung mga may-ari po ng bahay. Ayan mga ka-adventures. First Platoon, 13th Panay, CAA Company, kaya Santa Cruz Patrol Base. Patrol Base. At malapit na po tayo sa school. School. School, school, school. Uy!
Ay, na.
<laughs> Oh, nagba-vlog ako. Oh, shout out. <laughs>
<laughs>
Pupunta ako kay Ninilyang. Oo, tapos pupunta kami ng ano, housing. Oo nga eh. <laughs> Ayan, ito yung school. Ito pa yung bahay ng aming teacher dati. Pero hindi ko siya naging teacher kasi hindi ako nag-aral dito sa aming barangay. Ayan, ito yung kay Sinta.
Hindi na tuloy ako nakarating sa school. Oh, shout out. <laughs> Ha? Oh, subscribe and like. Pag kayo nakakit dyan. One time, big time. Diyan, tara, tawid. Antaran Lumber Trading. We accept order and delivery. Sige na. <laughs> Sasabihin ng mga lagi kasama to. Yan, ano na tayo. In-upload ko na yung kanina eh. Naka ano na siya, naka 200 views. Oo. Kaya mga bahay yan?
Naka 3.7 views.
Wow. Kayo na bahay yan eh? Ah. Oo nga, ano. Wala na natira? Oh, sayang naman.
Pero di na ako ulian.
Wala nang nag-ano.
Pwede ka mag-order.
Oo, bye. Oo.
Kaya pa man itiyo, Hindi ako magbistasi mo,
<laughs> Sus! Ganun ba yun?
Yan nanulang naman ko taon. Baka.
May monkey. May unggoy. <laughs> Nandito yung kamag-anak ko. <laughs> Hello, kumusta ka na? Ha? Matagal na kitang hinahanap. <laughs> Ngayon nakita na kita. Bakit? Masakit ang puso mo? Ay, abo! Bakit? Ha? Naalala mo ako? Ha? O sige, smile. Nalakalbaan? Bakit kinakabahan ka kasi naka-vlog ka?
At ito na nga mga ka-adventure, tayo po ngayon ay pupunta sa aming court. Ayan, dito sa aming barangay dahil naglalaro po dito ng basketball at volleyball. At ito yung kalsada papasok mga ka-adventure at nasa harapan po niyan yung aming napakagandang simbahan dito sa Barangay Santa Cruz, Pandan, Antique. At sa gilid niyan mga ka-adventure, nandyan yung health center at yung bagong barangay hall. Ito na po mga ka-adventure yung covered court. At may naglalaro po dito dahil meron pong paliga ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Santa Cruz mga ka-adventures. At ito naman po yung simbahan mga ka-adventures. Kahit papano unti-unti na po siyang naaayos. At ito yung bago naming barangay hall. Ayan mga ka-adventures. Kaya kung gusto niyo pong pumunta at ma-experience ang Binayli, May 1, 2, and 3 po ang aming piyesta. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.